one hundred twenty meters. Turn right daw eh.
Take the second right onto Baguio, La Trinidad, Bontoc Road, Palsma Highway.
seventy meters. Oh. Ayun. Kanan tayo mga ka-take care. Alright, pababa na tayo.
La Trinidad, Bontoc Road for fourteen kilometers.
Yan, dire-diretso na. So meron na lang tayong isang oras, twelve minutes na biyahe mga ka-take care. Dire-diretso na to mga ka-take care, boom. Naka-engine brake talaga sila oh. Kasi pababa eh. Shout out po sa lahat ng kaigurutan dito sa may Cordillera. Magandang umaga po sa inyong lahat. Grabe mga ka-take care.
Ta, medyo patag dito. Bawi tayo dito konti. Uy. Highway boundary, Baguio Bontoc. Ah, dito na yun mga kateker. Yung Baguio Bontoc na sinasabi ko. Sana abot yung space natin hanggang doon mga kateker boom. Para masaya. Palaban ng George. <laughs> Shout out kila Insan Elizabeth, Bayaw John, ah, Pamangkin Leo, ah, Padre Jibong, na kadil ko na bibiyahe kami dito papuntang Sakura sa December fourteen, pero ito, inunahan ko na sila. <laughs> So, saan banda na kaya ito? Ah, hindi natin alam eh kung anong barangay ito. So, dire-diretso lang. Ah, ito na mga kateker oh. Ito na yung uh, ano, uh, pinaka toll gate dito sa may Bontoc, Baguio, Benguet. Ah, <laughs> ayan, nadaanan na natin. Napapanood lang natin sa may vlog sa YouTube. <laughs> Ah, <laughs> ang saya. So pag uwi natin mamaya mga kateker, magpipicture tayo doon. So meron tayong one hour and nine minutes na biyahe. Pagka nasa forty minutes na, yung biyahe na lang, ay uh, magpapahinga muna tayo. Maghanap tayo ng magandang lokasyon kung saan tayo pwedeng huminto. Paakyat siya mga kateker oh. Ay, abot.
Ito siguro yung sinasabi na naakyatan. Ay, blind spot pala. Grabe, Chong! <laughs> Ang ganda rito! Oh my God! <laughs> Grabe! Hi! Eh, mga kataker, oh. Eatery. Grabe, nasa ang part na ba tayo? Ganda, men! Grabe, mamamangha ka. Mount Data National Park. Ay, abot. May mga gasolinahan din dito, oh. Uy, tubig.
Grabe, ang ganda. One hour. <laughs> Katawa daw, idol. Magalis. Grabe. Ay, dumagayang gasolinaan dito yun eh. Lapit na tayo mga ka-take care.
Tanong tayo dito mga kateker, sa ihintuan natin kung pwedeng magpicture dun sa may half tunnel. Grabe, ang ganda. Dito, tanong tayo dito mga kateker. Sir, morning sir. Mabalin bag picture yan te ko sir. Yan te, inyanagan nato yan. Aji half tunnel te halsima, mabalin nagpicture ijay. Wen, mabalin nagsardeng latta jay. Ah, sige sir. Salamat sir, salamat. Alright mga kateker.
In one hundred turn right.
Picture tayo dito oh. Sa may uh, view deck. Ang ganda ng view oh. Grabe. Huh. Nanginginig na, nanginginig na yung kamay ko. <laughs> So yung mga kateker, huminto muna ako dito sa may uh, Tublay. Sigid Tublay. Uh, nagpicture-picture muna ako. Ay, papakita ko sa inyo yung view mga kateker. Tapos tsaka ako magpo-proceed sa may Sakura na. So huminto ako dito ng mga twenty minutes. Eh mga kateker oh. Sigid Tublay. So meron pa tayong isang oras na biyahe hanggang dun sa may Sakura Farm. So let's go na. Nanginginig yung aking puso, grabe. <laughs> Morning mga ading. <laughs> Shout out kila ading. <laughs> Let's go mga kateker. Bakbakan na naman. Ang ginaw. <laughs> Grabe. Tara, let's na naman. Sige sir. Huh? <laughs> Grabe. Bawal umihi dito. Ang ganda oh. Mga pine tree. Grabe, tatlo na yung quad ko ah. Dalawa na yung sleeve ko. Yung pangal ko, nagtitigriger na. <laughs> Woohoo! Grabe, naka-t-shirt lang si madam kanina sa kwan, sa store. Partida. Ambassador proper. Ah, dito pala yon. Ambassador proper. Uy, abot. Woo! Naglamag! Grabe!
Honda Click oh. Bumibira oh. <laughs> Ang sisipag nila sir oh. Paakyat pa yan yung nilalakad nila. Grabe, talagang ay nako. Yung ginaw niya, mas malala talaga kaysa dun sa Baguio. Kailangan ko na sigurong isara yung uh, visor ko. Dahil uh, kaya giniginaw yung mukha ko, pinapasok ng hangin. <laughs> Kaso hindi natin makita yung uh, mga butas-butas dahil nga sa malilim, maraming puno. Kaya kailangan din natin buksan ulit yung visor para kita pa rin natin. Tiisin na lang natin yung ginaw na humampas sa mukha ko. <laughs> Ay. Yun. Ang likurbada mga kateker oh. Grabe mga kateker. Ang sarap ng ginaw niya. Woohoo! Pwede daw magpicture sa kan eh, sa may half tunnel. Isang oras, dalawang minuto pa. So parang uh, babiyahe pa tayo ng uh, Balungao to Marcos Highway. Uy, pababa na yata to ah. Oh. May big bike sa likod mga kateker oh. Big bike ba to? Oh, big bike, K T M. Grabe yung ginaw mga kateker. Ay, position mga kateker, boom. Naka K T M oh.
Yan, dahan-dahan lang tayo. Hindi natin kabisado tong kalsada kaya talagang uh, babagalan natin. Ah, naglamag, grabe. My goodness. Hey. Ang grabe, tilamok na iya. Kape nga talaga, kape. Magkakape tayo mga ka-take care, boom. Sabi, nasa na kaya tayo? Wala, taga baba tayo eh. Hindi tayo sanay sa lamig eh. <laughs> Pero yung mga taga rito mga ka-take care, syempre naka-adjust na yung kanila, yung uh, katawan nila. Kumbaga immune na sila. So yung kan natin, yung power natin na tumanggap ng lamig ay hindi ganun kalakas. <laughs> Eh, ito, nanginginig yung aking mga kamay sa yung aking pangal, pati na rin yung aking ukol. Grabe. Huh. Sana lang kasama namin yung mga katropa namin, kaso ay, gorbada.
Buti na lang banayad yung uh, biyahe natin mga ka-taker, dahil kung uh, may kabilisan, matagtag yung kan, matagtag yung footage, yung kuha ng camera. Buti na lang ganito. Uy, pababa mga ka-taker. Sa gilid lang tayo. May mga butas-butas oh. Position. Daming sasakyan sa likod mga ka-taker.
Oh, <laughs> ate te sangatan damdama nga kalabanan tayo nga talaga. Grabe. Makapatuglap tilamis na. <laughs> Nagunag. Ay, thank you Lord. Dati record ko. Estancia Amigo.
two hundred meters, turn right to stay on Baguio, La Trinidad, Bontoc Road, Halsema Highway.
Paikot oh. Paikot mga ka-take care.
Stay on Baguio, La Trinidad, Bontoc Road, Halsema Highway.
Grabe mga take care, pabulusok oh. Ayan oh. Grabe yan.
Continue on Baguio, La Trinidad, Bontoc Road for twenty-six kilometers.
twenty-six kilometers. Si Degan, fifty-five minutes lang. <laughs> Gagayahin natin itong truck dito sa may sa harap natin. Kung ano yung distansya niya dun sa may harap niya, ganun din yung gagawin natin mga ka-take care. Pababa siya oh mga ka-take care oh. Ito yung akyatan mamaya nakakalabanin natin, kalaban natin.